Samantala, mga kabrigada, naniniwala po naman si Pangulong Bongbong Marcos na hindi pa huli ang lahat para sa relasyon nila ni Vice President Sara Duterte. Kung matatandaan, una na kasing uh, sinabi ni Vice President Sara na nasa point of no return na sila matapos uh, na di umano siyang punteryahin ng gobyerno. Sa ambush interview ngayong araw sa Quezon, ang tangi lamang nasagot ni Marcos nang matanong siya ng media hinggil sa wala na bang tsansang matanggal ang lamat sa kanilang relasyon ay never said hi.
Sir, have you reached the point of no return, you and V P Sara, sir?
Never say never.
Bago ito, una na niyang kinumpirma ang isang leak message na nagsasabing pinatigil niya ang mga planong impeachment laban kay V P Sara. Kung maalala, sa naturang mensahe sinabi ni Marcos na unimportant naman si V P Sara sa ngayon dahil magugulo lamang ang trabaho ng gobyerno. Ngayong umaga, inulit niyang hindi na importante ang impeachment at aksaya lamang ito ng oras. Aniya, matatali lamang ang kamay ng Senado at Kamara ngayong marami pa itong kailangang gawing trabaho.